Po, good morning. Magpiprito ako ng tuna. Igataan ko yan. Ayan. Ito yung halo niya, pichay Chinese. Magagata po tayo ng tuna. Pero ipiprito ko muna. Lagay natin mantika. Magpiprito tayo ng tuna. Ito natin ang isda. Gataan ho natin yan. Parang hindi na kasi sa sariwa, kaya inano ko na, prito ko na. Ito rin na ho natin. Ayan. Tapos, gata, gataan ho natin to. Igagata ko yan. Ito yung aming ulam ngayon, oh. Oh. Ayan, ginatang tuna. Ayan yung halo niya, oh. Lagyan ko ng kamyas para masarap. Ito yung gatang kakang gata. Powder. Saka magic. Sibuyas, bawang. Hindi pa natapos yung bawang, ho. Ang gulo kasi. Mm. Luya, ayan. Ilalagay ko. Ilagay ho natin ang gata. Ayan. Tapos, luya,
Yan may short mo.
bawang saka sibuyas. Pakuluan mo muna natin yan. Tapos, lagyan ho natin ng kamyas para masarap. Saka, kamatis, sabay-sabay na. Pamintang powder. Naprito ko na kasi yung isda. Kaya inuuna ko itong gata. Tapos magic. Yan lang. Mamaya, lagyan natin isda. Pakuluan mo muna natin. Ito, lagay natin ang shrimp cube. Nabubulol ako. Sorry. Ayan, lagay natin. Ha? Para maano yung kamyas, mag-asim. Lagay ho natin ang isda. Tuna yan. Pinirito ko. Ayan, lagay natin. Yummy yan. Chinese pichay. Lagay na natin.
Takpan natin. Ilagay natin ang sibuyas na mura. Yan. Mahahaba eh. Ganyan lang ho kami magluto dito. Yummy yan. Yan, lagay natin ang siling pahaba. Yan, takpan muna natin. Ayan na po. Luto na po siya. Medyo anuhin natin konti. Tikman muna natin. Mmm, sarap. Yummy! Ganyan lang magluto, lutong Pinoy. Pero masarap. Sarapan lang natin ang pagtimpla nito. Ginatang tuna. Yan. Diba? Sarap po yan. Masarap lang ho yan pag ano, pag nagluluto tayo, mayroong pagmamahal. Diba? Paki-subscribe po yung aming YouTube channel, Miranda Tamboon Family Vlog. At paki-follow na din po ako. Paki-share, like, and share. Thank you po. Luto na rin yung aking ginatang tuna with pitsay na Chinese. Ayan. Kainan na mga guys. Ayan. Yummy, yummy ang aming ulam. Ayan, may sibuyas na yan. Sibuyas mura, bawang, saka pamintang powder, saka magic, saka, ayan, lagyan natin ng harina para sa aking mga janakis. Oh, tama na yan. Halo-halo na itlog. Yan. Dalawa yung ulam luto namin ngayon. Ayaw ng mga anak ko rin yung gata eh. Kaya iba yung ulam nila. Yan. Halo-halo na. Pipituhin na natin ang ukoy na hipon na maliliit. Yan ang niluluto namin palagi yan. O, tortang ukoy. Ganyan lang, palagi. Ayan na po. Ilagay na po natin sa plato. Luto na yung isa. May mayroon pa akong kasunod yan. Asawa ko na nagprito. Kaya maraming bumibili sa tindahan namin. Yan. Ganyan lang pag nagluto. Simple-simple lang tayo. Pag marunong ka magluto, kahit anong luto yan, basta masarap. Sarapan na lang natin yung timpla. Basta simple lang. Ayun naman yung isa, oh. Piniprito pa din. Ayan guys, magandang tanghali. Kakain na po kami. Luto na po ang aming ulam. Ayan po yung aming ulam. Ginatang tuna with pichay. Chinese pichay pala. Yan. Nilagyan ko ng kamyas yan. Tsaka ito, sausawan. Kakain na kami, panganay ko, asawa ko.
Tapos, ang aking bunso. Kainan na po tayo, guys. Kain na po tayo lahat.
Kain na po tayo.
Kain na po.
Magandang araw, Sabado. Sama-sama ang pamilya para kumain.
Kain na po.
Hello, guys.
Kain po tayo. Ayan.
Ilay, ilay mo na yan talaga.
Ma, tingin ka ma. Daw, kain na po tayo. Magandang tanghali. Magandang hapon.